Hindi pa huhulihin sa Pebrero ang mga jeep na hindi sumali sa kooperatiba matapos palawigin ni Pangulong Bongbong Marcos ang deadline ng consolidation.
Pero ang ilang transport group hindi natutuwa sa binigay na palugit dahil mas gusto raw nilang ibasura na ang PUV Modernization Program. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Nagbunyi sa harap ng kamara ang mga operator at driver kahapon matapos palawigin pa ng 3 buwan ng Malacanang ang consolidation ng mga jeep. Ayon sa Presidential Communications Office, pumayag si Pangulong Bongbong Marcos na i-extend hanggang April 30 ang consolidation alinsunod sa mungkahi ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Pagkakataon daw ito para makapag-consolidate ang mga hindi umabot sa cut-off. Pero kung ang transport group na Piston at Manibela ang tatanungin, tutol sila sa extension dahil mas gusto nilang ibasura na ang PUV Modernization Program.
Yung 3 buwan ay panibagong pahirap o panibagong torture sa ating mga driver at mga operator dahil 90 days lang ang 3 buwan.
Ito ay isang corruption lamang sa hanay ng transportasyon na magpapahirap sa mga drivers at operators, lalong-lalo na sa mananakay.
Bago pa ibaba ang direktiba ng Pangulo kahapon, humarap muna ang ilang kinatawan ng transport sector kay House Speaker Martin Romualdez sa Kamara. Una na kasing naghain ng resolusyon ang House Committee on Transportation para ipagpaliban ang deadline ng consolidation. Giit ng komite, maraming irregularidad sa pagpapatupad ng programa.
I think kung maayos lang po natin yung basic problem that we have discussed in the last hearing, particularly on the bidding process in relation to the agreement entered into by the different cooperatives and corporations with the different manufacturers, then, Mr. Chairman, we can proceed on this deadline.
Kung datos naman ang titignan, aminado ang LTFRB na may halos 2,000 ruta pa ng jeep at UV Express sa buong bansa ang walang nag-consolidate. Kaya ngayong araw, nakatakdang magpatawag ng board meeting ang ahensya para ipatupad agad ang deadline extension na ipinag-utos ng Pangulo.
Titignan namin kung i-recalibrate namin yung aming mga kwan po gagawin para po mas lalo naming mapabigyan yung mga nasa transport group.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.